Alright, good afternoon, mga idol. So, sasakay kami ng bus papuntang Crossing Nabas. Kasi pupunta kami ng Pandan, Antique, mga idol.
Kuha na kamo tayo mga karon. Ngawa kamo. Ano kamo, vlogger?
Diyaw, aw, dyan, oh. Diin ang maguwa, diyaw. Diyaw, diyaw. Yun. Kasama ko po si Agent X43, mga idol. Culasi. Crossing Nabas kita, tol. Tama na, oh. Crossing Nabas.
Yeah, sa Santa Cruz.
Oo, tumagi ay. Ha? Yun. Let's go. Yan.
Ay, sabi mo, dito may
Sakay na kayo, mga idol, oh. Sakay ron. Ay, sakay ron. Pungko ron. Diin ang ano, aw. Adyo. Adyo ang lipod, beran. So, yan. Alright. So, yun lang, mga idol. Let's go.